Paano mag-payout gamit ang PayPal account? So ito po ang ginawa ko. Punta po kayo dun sa Google, tapos type nyo yung paypal dot com. Aside po dun sa PayPal apps na dinownload nyo, punta rin po kayo dito sa Google, sa PayPal. Kasi dito po kasi natin i-convert yung U S dollar into peso. Kagaya po sa akin, meron pong pumasok na two hundred ninety-four U S dollar and an estimated po niya is fifteen thousand five hundred plus. So ito po ang gagawin po natin. I-convert po natin yung two hundred ninety-four into peso. So ayan po. May available balance na po tayo sa PayPal. So, ang gagawin lang po ninyo, yung Philippine peso po, wala pa po siyang laman, zero pa po siya. But yung U S D, meron po siyang two hundred ninety-four. So, dyan po sa tatlong dot sa gilid, click nyo po yung convert currency, and then convert U S D to Philippine peso. Then next. So, ayan po, wala pa po siyang amount. Dyan po ninyo itatype yung total U S D balance po para ma-convert po siya into peso. So, since meron po akong two hundred ninety-four point eight seven U S D na available, so yan po, tinatype ko po siya dyan sa conversion amount. Yes. And then, kapag tapos na po, click nyo po yung next. Yung conversion rate po ng one U S dollar is fifty-two, fifty-two pesos. And then, click nyo po yung next. And then, ayan po, review and convert. So, kung correct na po siya, click nyo yung convert now. And then, punta po kayo sa GCash ninyo. So, meron po akong one hundred thirty-two na balance sa GCash. Then, ika-cash in po natin yung pera natin sa PayPal. So, ayan po, cash in and then PayPal. Diyan po makikita natin ang available balance natin na fifteen thousand five hundred eighty-eight. So, kinuha ko po lahat ang sahod ko po doon sa PayPal kasi hindi po natin mawi-withdraw ang below five hundred doon sa PayPal. So, kinuha ko po siya lahat. So, ayan po, isinulat ko po ang fifteen thousand five hundred eighty-eight point five nine. Next, and then confirm. So, ang laman po ng GCash ko before is one hundred thirty-two. So, nag-exit po ako. And then, pagbalik ko po ng aking GCash, ayan na po, meron na po siyang laman. fifteen thousand seven hundred twenty-one. So, ganyan po ang pag-payout natin sa ating sahod sa F B gamit ang PayPal. Sa mga hindi pa po nakapag-follow, please follow Chimelyn Vlog.